Nakalaya na ang lola na nag-viral matapos makulong dahil sa pagkakadawit sa kaso ng isang kooperatiba. Pero giit ng kanyang pamilya, ginamit lang ang pangalan ng matanda kaya nadawit sa kaso. Nasa frontline ang balitang yan si Faith Del Mundo.
Maraming netizens ang naantig sa litratong yan. Isang lola na inaresto at ikinulong sa Digos City. Nadawit sa isang kaso ang pitumpu't isang taong gulang na lola, pati ang apat na iba pang senior citizen. Board of Directors daw sila ng isang kooperatiba na inireklamo dahil sa hindi umano paghuhulog ng kontribusyon sa S S S.
Ng un- under nito, ito kasing Badyang Multipurpose Cooperative. Uh, employer namin ito since February nineteen ninety-two. Regularly paid. Ito kasing Badyang Multipurpose Cooperative. Uh, employer namin ito since February nineteen ninety-two. Kasi minomonitor po ng S S S ang compliance ng employers, uh, mga payment nila sa S S S. So, nung October twenty twenty, uh, September twenty twenty-two, uh, nakita ng, uh, ng account, ng account officer October twenty twenty-one to August twenty twenty-two, walang payment. So that's why po, nag-issue siya ng, nagpadala kami ng S O A at saka billing letter.
Nga board.
Pero ang mga senior citizen na nadawit sa kaso ni hindi raw marunong magbasa at magsulat.
Wala man gid may mag-board. Usad kay pila ra na imong grado. Hindi ko ila.
Kaya giit ng kanilang pamilya, wala silang kasalanan.
Na ambot ngano man jud nang ila man gid ning gibutang-butangan, ma'am.
Posibleng ginamit lang daw ang kanilang pangalan.
Si Ma'am Girlie.
Dumulog sa wanted sa radyo ang mga kaanak ni Lola Maria.
Ng un-, under nito, ito kasing Badyang Multipurpose.
Nangako naman ang pulisya na masusing iimbestigahan ang kaso. Pero kalauna ay pinalaya rin si Lola dahil nagbayad na raw ng kontribusyon ng kooperatiba. Hanggang ngayon, hindi pa rin nakakalimutan ni Lola Maria ang kanyang sinapit.
Wala akong kain, wala rin akong tulog, ma'am. Wala naman akong kasalanan. Napakasakit talaga ng kasuhan. Naiyak talaga ako kasi wala akong kasalanan. Nadamay lang ako.
Ang bunsong anak ni Lola Maria na si Lomili, emosyonal din sa pang-aagrabyado sa kanila. Damang-dama pa rin ang hirap na pinagdaanan nila.
Wala po talaga tumulong sa amin kahit yung assurance lang ba, ma'am, na sabihin nila na tutulungan namin kayo. Wala pa rin po silang ano, appearance doon sa presinto para man lang umalalay sa amin, gumabay. Hindi biro yung naramdaman namin ng mga panahong nagsuot ng ano, nagmagshot yung nanay ko na parang kriminal naman.
Mm. Mm.
Yun po yung hindi ko matanggap, ma'am.
Hindi raw nakapagtrabaho sila Lola nang makulong.
Wednesday dapat magtinda to. Wala kaming trabaho ngayon kinabukasan, wala kaming kakainin.
Hmm.
Grabe nga abala na ginawa.
Nagbabalita mula sa Frontline, Faith Del Mundo, News five.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline kahit weekend, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.